Life's a river carving stone. Every twist makes you whole. Even storms can shape a soul.
Bawing-bawi yung pamamalagi natin sa bahay, ano.
Climb the hill, feel the burn. Every stumble's where you learn. Rise and roam, let the fire lead. Every scar's a victory. The world is wide, your heart is free. Rise and roam.
Nitong nakaraang linggo nga ay sunod-sunod ang pagdating ng kaliwa't kanang mga bagyo. Sinabayan pa ito ng hanging habagat, kaya naman natengga tayo sa loob ng ating bahay. Nakaramdam ng konting stress at pagkabagot.
Life's a river carving stone. Every twist
At nung nabigyan nga tayo ng ganito kagandang panahon at nagpakita na rin sa wakas si Haring Araw, ating samantalahin upang mabalikan ang isa sa napakagandang camping site dito sa Laguna.
makes you whole. Even storm can shape a soul.
At welcome back sa panibago na namang istorya ng ating pagmomotocamping. Ganito nga nagumpisa ang ating araw sa isang masarap na parisan sa kahabaan ng Pami. Sa halagang 60 pesos lang ay mabubusog ka na at matatanaw mo ang naggagandahang luntiang mga palayan at kabundukan ng Pami, Laguna.
The night is long, but stars still shine. A thousand hours, but this heart's mine. I'll climb the mountain, I'll break.
Good morning! Sa wakas, nagpakita na rin si Haring Araw. Ayan o. Makalipas ang napakahabang 3 weeks ng habagat bagyo, isa umaraw na rin sa wakas. Bali, solo na naman si Disney Princess ngayon na magkakampa, no? Then, ang ating location ngayon isa dito lang sa Pami Laguna, river, ano to, river camping, tabi ng ilog yung pagkakampingan natin. Napuntahan ko na rin naman to dati. At samahan niyo ulit si Disney Princess na mag solo camp ngayon, ano. By the way, gusto ko lang iabang, ano, yung napakaangas natin riding jersey.
Na gawa ni kapatid na Basti, ano? Yung mga sinusuot natin previous na riding jersey sa Clamp Moto Project yung gumawa. So kung gusto niyo ng mga ganitong jersey, ano, napakaangas. So check nyo lang yung page ni Sir Basti. Ang ganda ng ilog talaga dito, oh. Kaya ang sarap balikan eh. Ganda rin ang campsite dun. Wow, sarap ng kwentuhan nila sir, oh. Habang nagbababad ng paa. Ah, Dabiola. Ito pala yung Dabiola. Parang ano din. Kaso hindi ka pwede mag-camp. Tapos campsite din dun. Ganda ng ilog ngayon. Eh, makakapag-swimming din sa wakas. River crossing. Sana hindi madulas.
Pagkatapos nga ng mga ilang ilog na ating nadaanan, ay agad ko na rin narating ang campsite na kung saan ay dito tayo matutulog sa loob ng isang araw.
Eto na, Camp Gilmore yung pupuntahan natin, ano, ayan. At hindi tayo nakapagpa-reserve, magugulat na lang si ate. <laughs> Siguro naman, hindi naman siguro, ano ngayon, kasi Friday. Hindi pa anuhan ng ano, campers. So ito yung rough road na sinasabi ko, isa, kaya naman kasi may mga bato, tsaka hindi madulas yung ano. Actually, ito yung oh, bato lang. Ito lang yung bato dito na medyo nagalaw pag nasagasaan mo. Batong buhay. Ika nga. Grabe, ang ganda dyan, oh. Mag-green tapos open. Ang luwag. Ganda rin.
Life's a river, wild and free. It carves its path through every tree. It bends, it breaks, it mends, it grows.
So walang ilog. Dito tayo sa may ilog. Ah, may mga campers na.
At dahil nga hindi tayo nakapag-abiso sa may-ari ng campsite, ay inaasahan ko na yung mga ganitong senaryo na pagdating natin sa campsite ay meron ng maunang ibang camper sa pinakagusto nating pwesto. At buti na nga lang nandyan si Kuya ay agad niyang itinuro ang kanilang bagong extension sa kanilang ginagawang campsite. Na sa tingin ko, ito ang pinakamagandang spot dito sa Camp Gilmore.
So, set up tayo. Altitude yung gagamitin natin ngayon. Tarp tent. Medyo mainit lang, ano?
Medyo hassle lang pag mag-isa ka magtatayo ng tarp, ano.
The river hums a quiet tune beneath the silver crescent moon.
Natapos din natin yung tarp. Di ko na nakuha kasi struggle pag magkakabit ka ng tarp pag mag-isa ka lang.
The trees lean close, they share their sighs.
Tapos malakas yung hangin.
A mirror stretches,
So tent na lang yung ano natin, isi-set up.
whispering water
Maraming nagtatanong sa akin kung hindi daw ba ako napapagod. Sa totoo lang, sobrang nakakapagod.
where the softest wind decide to go.
Lalo na sa katulad kong galing mountaineering, from light pack to full pack.
A gentle current,
Sa motocamping kasi, sa dami ng iyong dinadala, sineset up, idagdag mo pa yung mabibilad ka sa araw at malilipasan ng gutom.
secret song, whispering water,
Pero ika nga nila, lahat ng yon ay baliwala pag gusto mo ang iyong ginagawa.
where I belong.
Lalo na pag nakita mo na ang resulta pagkatapos ng iyong ginagawang setup.
Ay. Bali ito na yung ating bagong table na IGT. Sa wakas, nagkaroon din. Nagkaroon din si Akla ng IGT. So, budol to from Temyo. Kasalanan to ni Papa Yats. Ang lupit mang budol. So, dito natin ito i-unbox. Table lang to bukod sa burner yung ano, yung binili rin natin na sold separately. Amoy bago pa. Yeah, boy. Mabilis lang to i-assemble, ano. Medyo may kabigatan lang. So, tiis ganda dito si Akla. Pero pag nakaset up naman is ma-appreciate mo siya kung gaano kaganda.
To the trees. The sky wears a blanket of endless seas.
Siguro naman sasarap na yung luto ni Akla dito.
Every star's a lantern in the dark. Close your eyes, let the waves unfold. Feel the earth, she's warm and bold. Floating on clouds, no need to steer. The universe hums, we're safe right here.
At syempre, hindi magpapakabog si Akla dahil nga nakita natin kay Motobe yung kanyang barista table, ano, coffee table. Syempre, ipapangutang natin yan para sa ating kayabangan, ano. Mahirap kasi pagsabay-sabay kami nagka-camp. Parang pagkatapos ng camping, parang kulang yung pagkatao mo, parang may kulang ka na naman sa sarili na di mo malaman, parang hindi na naman kumpleto yung pagka-camping mo pag di mo nabili.
The wind whispers secrets to the trees. The sky wears a blanket of endless seas. Every star's a lantern in the dark. Close your eyes, let the waves unfold. Feel the earth, she's warm and bold. Floating on clouds, no need to steer. The universe hums, we're safe right here.
Ay, salamat. Natapos na rin tayo mag-set up. Makakapag-relax-relax na tayo. Buti na lang at meron tayong mini fan galing kay Altitude, ano. Thank you kay Sir Prince sa pagbigay nito. Ay, sarap. Solo lang tayo ngayon, ano, kasi may kanya-kanya kaming camp. So, siguro mga next month, magkakasama kami magka-camp siguro. So, tingnan natin kung saan kami mapapadpad ulit, ano. Sarap! Ay, thank you Lord! Relax din. Sakto lang yung tubig, hindi gaano malamig. Maligamgam lang. So, ma-enjoy mo. Para kami namasahe ng mga bato sa ano, likod.
At pagkatapos nga ng isang nakakapagod na pagsiset up, ay ito na ang pinakamasayang parte sa ating pagkakamping. Ang i-enjoy ang ganda ng kalikasan at panandaliang kalimutan muna ang ating mga pangamba at mga problema sa buhay-buhay.
Yun, ay, nakapag-refresh na. So, tulog muna kayo tayo para makabawi tayo ng ano. Maaga pa naman. So, pagkagising natin, ay, just, oh, thank you Lord. Saka tayo magpe-prepare ng ating dinner.
Life's a river carving stone.
Pagod.
Every twist makes you whole. Even storms can shape a soul.
Climb the hill, feel the burn. Every stumble's where you learn.
Rise and roll, let the fire lead. Every scar's a victory.
Ay, thank you at nakapag-idlip tayo kahit paano nakabawi-bawi. At syempre, pinakamaganda dito is magkape tayo habang pinagmamasdan yung napakagandang agos ng ilog. Bango. Makakatikim din ng kape na ano, hindi instant. At syempre, may tinuro sa atin ni Sir na ano, magandang pagkapehan. Dito, sarap magkape oh. Ay, sarap ng tubig talaga. Sarap na naman maligo kaso wala na tayong bisan. Dito oh. Sarap dito mag-almusal sir na oh. Dito ka kakain. Mainit na kape.
Napakabisa. Tulad nga na laging sinasabi ng matatanda, kahit gaano man kahaba ang pagsusungit ng panahon, sisikat at sisikat din sa haring araw na magpapaalala sa atin na hindi dapat laging nagmamadali dahil lahat ay may tamang panahon. Ang mga bagay na madaling makuha ay ang mga bagay na madali ring mawala.
Rise up, rise up, don't let it fade. The sun will shine beyond the shade. You're the spark, you're the flame, light the dark with your name.
Yeah. Tapos, prepare na siguro tayo ng ating kakainin sa dinner. Ay, Diyos ko. Ang ating ulam today ay pork steak tayo. Shala tayo today. So, mamarinate lang natin to. At kukunin na natin ang ating mahiwagang epektos. So, season lang natin ng paminta. Galing-galingan na naman si Akla. Mahiwagang asin. Galing Bethlehem. Konting garlic powder. Hindi na magic kasi alam nyo na. Malinis naman siguro yung kamay ko. Irab lang natin. Ang gisa-gisa. Saka natin ilagay ito. Ang laki, hindi kasya. Bango. Saka natin ilagay yung mga bawang para bumango.
Okay na tayo. Pasalamat muna tayo. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Ama, maraming maraming salamat sa pagkain na pinagkaloob mo at sa panahon na napakaganda ngayon. Tumigil na yung hangin at hindi umulan. So maraming maraming salamat, Papa G. Kain na tayo.
The night is long, but stars still shine. A thousand doubts, but this heart's mine. I'll climb the mountain, I'll break the chain. No storm can stop me, not even the rain. Rise like the sun, burn through the haze, shout to the sky, I'm finding my way.
Ang pagsusumikap ay pagsusumikap. Ang taijutsu, ang lakas at kakayahan mo. Alam mo ba ngayon pa lang, kahanga-hanga na taijutsu mo? Hoy, Maito Dai! Ano?
Thank you, Lord.
Life's a river, wild and free. It carves its path through every tree. It bends, it breaks, it mends, it grows. Rise up, rise up, don't let it fade. The sun will shine beyond the shade. You're the spark, you're the flame, light the dark with your name.
Ay, good morning. Lamig. Tanghali na. Good morning, mga master. Tinanghali na tayo ng gising ah.
Ang sarap ng lagaslas ng ilog talaga pag ano. Lagi ka talagang late yung gising pag ganito. Ay, thank you Lord sa panibagong araw. Ay. Grabe, alas 8 na, lamig pa rin. Prepare lang tayo ng ating almusal, ano. Nga pala, yung overnight stay pala dito sa 400. Kasama na yun lahat, tent pitching, parking. Sulit din yung 400 nyo dito kasi tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung makikita nyong view sa umaga. May magandang ilog. Bukod doon, yung staff dito sa masikaso talaga. Sobra. Tahimik. Talagang purong nature lang yung maririnig mo dito sa Camp Gilmore. At ang pinakamaganda, hindi siya mahirap puntahan. Nasa Famy Laguna lang, tapos yung daan is passable sa motor tsaka sa four wheels. Luto lang tayo ng ating breakfast. Ang dami din siya. Ang dami niya. Instant pasta.
The wind whispers secrets
Thank you Lord sa blessing na binigay mo ngayong araw na to at panibagong buhay. Maraming maraming salamat sa pagpapala. Naway makauwi ako ng ligtas at maging maayos lang yung araw na to.
in the sea.
Thank you Lord. Kain!
Every star's a lantern in the dark. Close your eyes, let the waves unfold. Feel the earth, she's warm and bold. Floating on clouds, no need to steer. The universe hums, we're safe.
Siguro yung next camping natin na try na natin magdagat. Medyo okay-okay na siguro yung panahon. Sana mawala ni habagat para magala-gala tayo na maayos. Marami na tayong naka ano na itinerary. So yung weather na lang yung ano natin, pinoproblema.
Nakakalungkot mang isipin na babalik na naman tayo sa realidad ng buhay. Realidad ng punong-puno ng pagsubok. Pero ang mahalaga ay babalik tayo na may panibagong lakas at determinasyon upang harapin ang mga panibagong hamon sa buhay. Hanggang sa susunod na motocamping adventure natin, ang nag-iisang Disney Princess, Don Ramon Diaries.